Yan, oh. Tay, tingin, tingin. Oh, yan po si Tatay Cesar Pisumbal. Yan, kami po ay nasa ano ngayon, monitoring, actual monitoring, paring Ornog. Ayan, kami po ay merong 33 days dito po sa Sisit Farm dito po sa Maragondon, Cavite. So, fruit settings na po tayo. Double positive ito kung maituring na kasi siya po ay almost munggo size na, mga kaparm. Ayan, yan po si Tatay Cesar Pisumbal, ang ating financier. Siyempre with Boss Red Sisit at ang amin pong napakalupit na ano, yan po, oh, katiwala si Paring Ornog. Yan, live po tayo dito sa Maragondon, Cavite. Yan, i-share ko po sa inyo ano, yung atin pong mga butil ngayon. Ayan po yung atin pong 33 days yan. Masasabi ko pong hindi lang ito positive, kundi double positive na po ito. Ito po yung ginamitan natin ng atin pong mga kombinasyon sa pabaon. Ayan, so kung makikita nyo po yung mga posting ko at nakapalo po kayo sa akin, ayun, ito po yung ginamitan natin ng atin pong triple combination. Bagamat ito po ay isang exclusive client kaya hindi ko po mami-mention sa inyo. Pero kung kayo po ay nakapalo sa akin, alam na po ninyo kung ano yung mga ginamit ko dito. Yung ginamit natin insecticide, yung ginamit natin fungicide, at yung ginamit po natin na foliar. So nagre-ready na po tayo ngayon. At ito po ay 33 days, mga kaparm. So ito po ay bilang pagdodokumento natin na isa na naman pong failure farm from rehabilitation to production. At ito po, isang 250 na grafted mango trees ang atin pong kasalukuyan na kakandakan po ng partial hugas, mga kafarms. With KAFARM TV Mango Protocol, shout out po kay Boss Red Sisit dyan sa ibang bansa, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kapatid. Ayan, I'm very proud po na sinasabi sa inyo na lusot na lusot na po ang atin pong mga butil dahil ito po ay munggo size na at yung iba po ay almost munggo size, mga kaparm. So, sakto lang po yung development niya dahil po doon sa ginagamit natin na biostimulant foliar, dahil po doon sa mga insecticide natin na hindi nagko-cause ng phytotoxicity, dahil po doon sa mga fungicide natin na nagpapatibay ng tangkay, dahil po doon sa fungicide natin na nagko-control ng anthracnose sa pamamagitan po ng paglaban sa malamig at mainit na panahon na may kasamang fog kung minsan. Ito po at masasabi ko po na ito ay panibagong double positive result ng KAFARM TV Mango Protocol. So sabi nila, ang kalaban na lang natin dito ay kurikong. So challenge pa rin po sa atin ang kurikong, pero alam naman po natin na ang kurikong po ay hindi kinatatakutan kailanman ng KAFARM TV. Pero itong area po na ito, nung hinawakan ng dating mango contractor, Pinabulaklak, pinabunga, pero nung umatake po ang kurikong, lahat po ng bunga ay nasa ibaba, mga kaparm. So ito rin po ay isang challenge area natin na willing po tayo na ipabisita sa mga chemical company na ginagamit natin. Although, hindi natin sila pwedeng i-mention dito dahil ito nga po ay isang exclusive client natin, pero sila po ay malayang bumisita dito dahil sila po ay ating mga kaibigan sa industriya, mga kafarm. At shout out po kay Boss Bidson Guarin ng Corteva AgriScience, kay Sir Nomer Trinidad. Ayan, so I'm very proud po na sinasabi sa inyo, ito po yung ginamitan natin ng pabaon ng Pexalon, mga kaparm. At syempre, shout out po sa mga bumubuo ng Corteva family. At syempre, sa bumubuo ng IBA product, ito po yung ginamitan natin ng ating Goldasim at Superstar. Yan. At syempre, kailangan po nating alalayan pa rin ito gamit po yung ating mga combination ng insecticide. Nandyan po si Grandmaster, nandyan po si Super Quick, at syempre, nandyan po yung isang uri ng Centrenaprol. So, iniingatan po natin na mag-cause ng sigay. At yun, yung mixing po, hindi ko na po pwedeng i-detalye sa inyo dahil bilang pagrespeto po sa akin pong exclusive client, mga kaparm. So yan, na-share ko lamang po sa inyo ito na isa na naman pong positive area ng KAFARM TV from rehabilitation to production ang napabutil natin, mga kaparm. At ito po ang ginamitan natin ng atin pong mga solid na mga kombinasyon. Muli, mula dito sa Maragondon, Cavite, ako po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang umaga, isang masaganang ani sana ang ating matunghayan. At syempre, nandito po lagi ang inyong kaparm at your service. God bless po, mga kaparm.